Yun ang ating katinik, yun. Ang ating katinik linyos mga katinik. Yan. Yun, nagpusina siya mga katinik kasi alam niyang may tatamaan siya mga katinik. Yun, ito yun, oh. For this video mga katinik, yun, at nalalaw tayo mga katinik. Kaya, at magsusulo muna kami ni Katinik Linyos muna. At tag-isang bangka muna kami mga katinik. Yun.
Yo, mga katinik, alright. Kita-kits na lang tayo mamaya mga katinik sa ating gagawin sa laot mga katinik.
Mm.
Yo. Tayo makapag-video mamaya. Si George lang, katinik George natin makapag-video mga katinik. Yo.
Mm. <laughs> Nag-ayos na si katinik natin ng gamit natin mga katinik. At saka mag-ayos na rin kami ng gamit ng aking kasama, ng aking kapatid, yun. Ito ang ating gamitin ng bangka mga katinik. Yan, dating na naman ang pinagsakyan ni Katiniknik. Yun, eh, lagyan natin ang gamit natin ito mga katinik. Ah, diesel, eh. Yun. Yun ang ating katinik. Ayan, ang katinik natin linyos mga katinik. Uh, sabay-sabay kami lalawat mga katinik. Ayun, kuha na tayo ng yelo mga katinik. Ayun mga katinik, oh. Ang ating mga magiting na kumbatsero mga katinik. Ayun mga katinik, tara na katinik.
Yo, sige mga katinik, sunod na tayo.
Oh.
Sunod na ako mga katinik.
Oh. Nagnanakaw ng tubig mga katinik. Yun, yun. Sino kayo nagnanakaw ng tubig mga katinik?
Bahay namin to mga katinik, bahay ng nanay ko.
<laughs> Tag-isa muna kami bangka mga katinik. At kasi daw masyado akong pabigat sa kanya eh. <laughs> Yun, oh. Yan mga katinik. Ang
Katinik, tara.
Yo! Yo! Tara na mga katinik! Tara na mga katinik! Kung napapansin nyo mga katinik, yun, yung taas ng pinagkuhan ng lupa ng, ano, ng dagat mga katinik po. O, kinain ng alon mga katinik. Yun mga katinik, sabay-sabay daw kami.
Bye bye yo.
Yun.
Bye bye.
Yun.
Iwan ka. Iwan ka.
Yun mga katinik. Oh! <laughs> Iwan nyo naman yung katinik. Yan! Ang ating katinik. Itulak mo pare.
Video mo ko, George.
Yun. Yun. O, kung napapansin nyo mga katinik, ah, eh, dalawa lang kami sa isang bangka mga katinik. Ayan. Tsaka medyo may hangin pa rin mga katinik. Kahit pa paano, goods naman yung alon niya mga katinik. Ang ating katinik linyos, nandun mga katinik. Nasa likod natin mga katinik. Yo. Medyo sa tapat tayo pupunta mga katinik. Doon sa Philippine Sea natin na kan, pinagkukuhaan ng maraming pusit mga katinik. Yo. Yun, ang ating katinik. Yo. Ang ating katinik linyos mga katinik. Yeah. Sabay-sabay tayo mga katinik. Yun, sumasayaw-sayaw pa mga katinik. Yun. <laughs> Yun na tayo. Yan, ang ating katinik. Yan, si Katinik Ariel mga katinik. Yay! Yan. Yan, may barko tayong sasalubungin mga katinik. Yan mga katinik, mayroon kami malaking bangka na kwan dito mga katinik. Ang laking bangka mga katinik oh. Yan, dumaan sa dadaanan natin mga katinik. Ayan oh. Yan mga katinik, ang laki. Mga katinik. Yan, nagbusina siya mga katinik. Kasi alam niyang may tatamaan siya mga katinik. Oh. Yan mga katinik. Ang malaking barko mga katinik. Ang kalaban sa laot mga katinik. Mga malaking bangka mga katinik oh. Ayan oh. Ayan. Hey, Hong Kong. Yan, mga Hong Kong mga katinik. Yan, mga katinik oh. Lakas ang ano. Ayan. Ayun, ang mga katinik natin. Yan. Nag-uusap-usap sila mga katinik. Ah.
Yan mga katinik. Yan. Ang ating katinik. Tinik, tara! Di na tayo, katinik! Yan mga katinik, malapit na kami, naka, dito na kami sa laot mga katinik. Medyo lalayo na lang tayo mga katinik sa kanila mga katinik. Yan ang ating katinik Linyos. Yan. So yun mga katinik, nakarating na rin kami sa laot mga katinik. Ang ating katinik na si Linyos mga katinik, uh, andun sa gilid ko mga katinik. Tsaka si Katinik Joby mga katinik, andun no katinik oh. Yun. So yun mga katinik, uh, kinakabit ni Katinik Gerard yung kan natin, ang aking kuya. Yan, kinakabit niya na yung ating pundo mga katinik. Yun. At pahapon na mga katinik, at paggabi na mga katinik. Yan.
Layag natin dyan.
Yan, at ikinabit niya ng kanyang kanal mga katinik. Ang tatawag sa amin mga katinik ay layag mga katinik. Ayun.
Yun mga katinik, at nandito na tayo sa ating mga spot na naman mga katinik, sa ating pagpusitan mga katinik. Yun, uh, alas sais na ng hapon mga katinik, maliwanag pa. At si katinik natin George is nandun mga katinik, malayo-layo siya. Banda doon siya mga katinik, at tayo dito sa uh, malapit-lapit lang konti mga katinik. Yun, uh, malapit sa pangpang, yun, nandun yung kaponis natin mga katinik, kitang-kita. Yun, ah... Uh, yan mga katinik, at dito tayo nakakuha ng maganda-ganda kagabi mga katinik. Kaya yun, at samahan mo kami, samahan nyo na sana muli ako at at manghuli tayo ng marami mga katinik. Tama ng panahon na naman ata, may mga kulimlim-kulimlim, pero hindi naman gaano malakasan yan siguro mga katinik. Yun, na uh, pasensya na sa inyo mga katinik kung hindi ako makapag-video mamaya, mag-kikiw tayo ng pusit kasi wala tayong kasamang magbibideo mga katinik. At si Katinik George natin, doon nyo na lang mapapanood mga katinik. At i-update ko na lang ang ating mahuhuli mamaya mga katinik. Yun, ah. Sige mga katinik, update update na lang tayo mamaya mga katinik.
So mga katinik, uh, hindi ko muna kasama si Katinik Linyos mga katinik, at uh, nagsolo muna siya mga katinik, at uh, kasi may kasama rin ako mga katinik, ang aking kuya mga katinik eh. Yun, mga musik pala kami mga katinik. Tsaka tignan natin kung anong sistema ngayon ng pusit ngayon mga katinik. So yun mga katinik, uh, samahan nyo kami mga katinik ng aking kapatid. Yan mga katinik, ang aking ginawa sa nakaraan mga katinik. Yan, ang mga panghuli ng pusit mga katinik. Ayun. Napapansin nyo mga katinik, nakahubad ako mga katinik. Uh, kasi dito sa lahat kasi mga katinik, uh, ang iba timpla ng hangin ito mga katinik, uh, malakas man ang hangin pero main, mainit pa rin mga katinik. Sa katawan mga katinik, ayun.
Mamaya pa malamig yan katinik.
Katinik, nakaready na ang aking kapatid. Eh.
Ayo katinik.
Ayan, sa harap mga katinik.
Lamig na.
Uh, medyo dumidilim na mga katinik. At uh, yun, abang na lang mga katinik ng dadaan mga katinik. Yun.
So yun mga katinik, nagmekas-mekas na si katinik natin. Yun. Yun. Yun mga katinik oh. Mekus mekus mga katinik, nagsimula ng ating katinik ng Gerard mga katinik. Nagmekas-mekas na mga katinik. Mekus mekus yan mga katinik oh. Yun. Ito yun oh. Ayun mga katinik oh. Yun mga katinik. Yun oh. Yun, uh, so yun mga katinik, update na lang tayo mga katinik ulit. Ayan, <coughs> mekos mekos mga katinik. Ayun mga katinik oh. Ano na naman natin katinik. Ayun. Ayun mga katinik, mabilis. Ayun, ayun mga katinik oh. Tapos ito. Ayun oh.
Bilis sila, katinik.
Ayun mga katinik. Wala na naman mga katinik. Ayan. Pagpahinga. Ayun oh. Ang bilis oh. <laughs> Ayan. So yun mga katinik, update lang natin mga katinik at magpo-focus muna kami sa pangingisda mga katinik. Ayun. Ayun mga katinik, magpo-focus muna kami sa pangingisda. Ayun. Update update na lang mga katinik. Medyo magalaw-galaw pa mga katinik.
Yun, may isa. Yun. Tumatalon-talon pa sila. Yan, kumakarwas si Katinik George. Ayun o. Hmm. Ayun. Tapon dito sa harap. Mekus mekus. Malakas kasi ang agos guys. Mapapansin nyo yung bula niya, ang bilis tumakbo. Hmm, tumalon na oh. Nay, nay shoot mo. No, dinalawang Q Q niya na.
Na, minekos-mekos niya na. Tumatalsik yung tubig sa mukha ko. Hmm. Ganyan lang po ang mamusit guys. Tiyaga-tiyaga lang.
Yun mga katinik, ang unang tingkan. Yan mga katinik, ang, ang unang ting parasok mga katinik. Yun, isang, isang limang kilo mga katinik. Yun. Mga katinik, uh, ilagay na sa box. Yun.
Ano? Ano?
Yun mga katinik, at nilalagay na ni katinik natin kan sa box mga katinik. Yun mga katinik, pusit mga katinik, yun.
Nice back.
Pusit mga katinik. Yung una natin parasok mga katinik. Ay pangalawang parasok. Iyaw na natin nakuha mga katinik lang. Iyaw.
Yun.
Mga katinik. Ano rin mga katinik.
Ano rin. Nakakuha pala kami ng kuwan kaganina.
Eh, sarado na. Ah.
Kaso hindi namin na video.
Yeah, katinik. Update, update na lang ulit katinik. Yun.
Yo.
So yun mga katinik, nagparasok na naman sa atin kanina mga katinik at hindi na natin na video mga katinik.
Sayang, hindi namin na video kaganina at uh,
Yun mga katinik oh. Ang pangalawang pang, pang, eh, pang tatlong parasok mga katinik. Yan. At
uh, lagyan na dito at lilin-linisan at para malinis.
malinis ang pusit natin mga katinik.
Yon mga katinik, at magandang gabi sa inyo lahat mga katinik. At, at alas onse media pa lang mga katinik. Yon, at uh, uwi na tayo mga katinik dahil matumal na yung pusit na lumulutang mga katinik. At napunta na tayo sa Bahura kasi mga katinik, kaya malapit-lapit na tayo sa baryo mga katinik. At uwi na tayo mga katinik. Ang nahuli kong pangulam mga katinik na ano, isdang maliliit mga katinik, kinarwas ko, pampaksiw ba? Iyon, pak ba? Yun, at ito lang naman yung update ng huli natin sa pusit mga katinik. Siguro mga tansya ko lang dito, siguro mga fifteen o twenty, mga ganun lang mga katinik. At may isang kitok, at nadaanan tayo ng kitok kaya nasiwalaan yung mga lutang na pusit mga katinik. Yun, at kahit pa paano, thank you Lord. At binigyan pa rin tayo ng kunting blessing mga katinik. At, at sana sa susunod mas marami pa mga katinik. Yun, ganun talaga ang buhay natin mga isda mga katinik. Eh, sadyang minsan marami, minsan mga kunti. Uh, uwi na tayo mga katinik. Hindi na natin hintayin sila katinik George dahil baka maganda pa yung pisto nila. Tayo wala na, nasa batuhan na tayo mga katinik. Nasa bahura na tayo, parang ayaw na lumutang yung pusit talaga mga katinik. At mauna na tayo umuwi. At may mga siwian na rin na katulad kong napadpad sa bato mga katinik. Kaya Uwi na rin tayo. Eh, ano palang gagawin natin dito eh, alam, ano pa tayo dito mga katinik eh, hindi naman na tayo, ano, pumangit yung agos niya kasi nang biglang bilis ng tabi mga katinik, yung agos, yung karit ng tubig mga katinik. Kaya uwi na tayo. Hindi na nga tayo mag-decide ng magbahura muna mga katinik dahil wala naman tayong pamain na maganda-ganda. Yung pusit eh mabilis lang maubos yung mga katinik. Kaya yun, update na lang ng mga katinik at uwi na ako mga katinik. Ah, hindi ko na hintay sila katinik George. Yo.
Good morning, good morning, good morning sa inyo mga katinik. Ayun, alas dos na ng parabangon mga katinik. Ayun, at pauwi na kami ng aking katinik. Yan, aking kapatid mga katinik. At mahangin-hangin na kasi mga katinik. Ayun, at ang aking katinik na si Kuya ko Gerald. Ayun mga katinik, nagliligpit na mga katinik. Ayun, update sa nakuha natin mga katinik. Ayun, katinik, ipailawan mo ko katinik. Ayun. Ayun mga katinik, ang ating nakuha mga katinik. Ayun. Ayun mga katinik, ayun, kahit papaano mga katinik, may nakuha pa rin.
Lagyan mo ng tubig katinik.
Kahit papaano, may nakuha pa rin tayo mga katinik. Ayun, salamat sa biyaya. Ayun, yan, lagyan natin tubig niyo mga katinik. Ayun, salamat sa Panginoon at meron din pangkahit pangbili ng bigas. Ayun, kunting kan na lang mga katinik at puno ng icebox. Ayun. Uwi na kami ng aking kapatid mga katinik at si Katinik, si Katinik Linyos mga katinik, yan, umuwi na mga katinik, oh.
Medyo malakas na ang hangin.
Umaga, Matinik T V, sa bawat pinto, bukas ang pinto, mga kwento'y lagi totoo.
Yaw! Yaw! Yung mga katinik natin, ayaw! Ayaw! Yaw! Yaw! Mga katinik! Yaw!
Yun mga katinik.
Yaw! Shout out kay Jonas! Yaw! Yaw! Yan, mga katinik. Yan. Oh, shout out kayo, shout out kayo, shout out kayo. Oh. Isa, dalawa, tatlo. Mura. Bawal magmura.
No, with one hands.
Kaya mong susupsupon na.
Ah, yun. Yun.
Uy, bawal yan.
Yun. Pa.
Nung magiting natin na nagbibingay mga katinik. Ayan. Yan, mga katinik natin. Ayan. Ang ating mga katinik, ayan.
Sticker na lang po.
Bibingay ang ating katinik. Ayan.
May bagi na yan. Wala tayo isa.
Ayan.
Sa puso para sa'yo.
Mamaya, alam mo. Iska lang. Ayan mga katinik.
Gwapo yung ano niyo.
Ah, wala. Ah?
Wala uwan.
Maruwam kayo.
Laging may kukwento, laging may tawa. Sama-sama magsaya, walang hating gabi, walang umaga.
Hmm, ambo. Oh.
Sa bawat
Oh. Oh, yun lang. Oh, wala na. Oh. Wala na, mamaya na.
Puno ng talento, walang kapantay. Sama-samang awit, kwento'y tunay.
Lipat mo sa kabila.
Bawat episode laging may hatid na ligaya. Kaya't huwag palampasin ang tanan ng bawat kwento. Oh, Matinik T V, sa bawat video, bukas ang pinto, mga kwento'y laging totoo.
Hmm. Urong.
Mula sa puso para sa'yo.
<laughs>
Matinik T V, mag-enjoy tayo.
Hmm, sirang. Nabigyan ka na nga eh. Oy, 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 oy.
Sa pagkakaibigan, laging handa, fresh, walang kapantay.
Okay ah.
Matinik T V, ito ang iyong tahanan.
Ano pa mga bigkas din na.
Yan mga katinik, kahit papaano, nabigyan tayo ng biyaya mga katinik. Ayan.
Oo nga.
Nag-iipot mo sa kabila.
Hmm.
Ayun mga katinik, nakauwi na rin kami ng aking kapatid mga katinik. Yun, at kung paano mga katinik, nabigyan pa tayo ng biyaya mga katinik. Yun, maraming maraming salamat sa Panginoon mga katinik.
Shout out nga pala sa mga kasamahan ko sa M T E P S.
Yun. Yun. Yun mga katinik. Ah, yun, shout out sa inyo mga nanonood sa amin mga katinik.
Shout out sa inyo.
At saka shout out din sa ah, ah, nagbibigay sa akin ng star mga katinik, kay Ate Lotlot, yun. Shout out sa iyo Ate Lotlot, yan, tsaka kay Ate Arlene, tsaka shout out din sa iyo Kap Frederick Yambao, yun. Maraming salamat sa inyo mga katinik. Uh, ganito lang ang video mga katinik. At uh, nagpahinga na rin ng ating katinik na si Linyos mga katinik. At saka magpapahinga na rin kami mga katinik. At saka Uh, kung hindi pa kayo nakapalo sa aming page ng Matinik T V sa Facebook mga katinik, ano pang ginagawa nyo mga katinik? I-follow na at mga katinik, at huwag na rin kalimutan na i-subscribe ang aming Matinik T V sa YouTube channel namin mga katinik. Yun, maraming maraming salamat sa inyo mga katinik. Hanggang dito na lang mga katinik. Abang-abang na lang ulit sa paglalaot mga katinik. Yun, maraming maraming salamat sa nanonood sa amin mga katinik. Yun, maraming maraming salamat sa inyo mga katinik.
Ay, meron na pala yung sinong makahula na yun pa kanina.
Mga kwento'y laging totoo, mula sa puso para sa'yo. Matinik T V, mag-enjoy tayo.